So ayan guys, andito tayo ngayon sa Concepcion, Lamuan, kung saan nagpapagawa tayo ng ating motor. Eh, medyo sliding clutch na tayo, kaya need na niyang palitan. Ayan guys. Kasi pag sliding clutch tayo, bukod sa malakas na sa gas, eh hirap pang motor natin, masyadong nag-overheat, umiinit. Tsaka, gaya ng sabi ko, todo na tayo, pero mabagal pa rin ang takbo niya guys. Guys, medyo matagal pala gawin ito. Kaya, ipapagawa tayo, siguraduhin natin na mahaba-haba yung oras muna natin. Kasi matagal-tagal tayong maghihintay. Hindi pwede sa mabilisan dahil kailangan pang tanggalin yung mga lumang gasket kung sakaling dumikit. Yun lang ang magpapatagal guys. So ayan guys, tatanggalan niya ng langis. Siyempre, kung bago pa yung langis natin, pwede naman natin i-retain. So ayan guys, umpisa nang buksan yung ating side cover. So guys, pasalamat pa rin tayo kay Kuya kasi lunchtime na ako nagpumunta ngayon dito, pero inasikaso pa rin ako guys. Kaya papasalamat ako sa shop na pinuntahan ko dahil napaka-accommodating ng mga staff nila dito guys. So guys, ayan, nakita naman natin kung ano yung tamang procedure ng pagbabaklas ng at pagkakabit ng pagbukas ng gilid natin guys. Pero syempre, leave it to the expert pa rin. Kasi pag nagkamali tayo at may nabaklas at nakaapekto sa makina natin, sigurado guys, baba ang makina natin, mas malaki ang gastos. Pero kung may alam naman kayo at medyo hindi pa ganun kalawang kaalaman natin, at least may idea na tayo guys. Yan, pasalamat din tayo kay Kuya kasi binibigyan na tayo ng idea kung paano gawin guys. So ayan guys, ang power tools nila. So guys, nakita niyo naman, hindi basta-basta kami power tools na tayo. Yung mga ibang shop na walang power tools, ang ginagawa nila guys, pinapalo. Kaya madalas nabibingkong guys, or nasusugatan na yung tornilyo, bumibilog. Kaya doon na nagkakaproblema. Kahit suotan natin siya ng power tools, iikot lang guys pagka bumilog na yung tornilyo. So ayan guys, bubunutin na niya, ni Kuya yung ating primary and secondary clutch para ma-check kung ano yung dapat palitan. So kuya, anong ang possible na sliding dyan? Pareho silang bago pero eto buo, then eto ang ano, yung clutch lining mismo.
Itong clutch lining mismo. Babaklasin ko.
Bakit yung eto, bihira lang naman masira ito?
Ito naman kasi, papalitan to kapag init na.
<laughs> Ayan, February lang kasi sila nung ikinabit.
Sabay ba ito kinabit?
Ha?
Sabay?
Sabay, oo. Kaya lang akyatin ako eh. Pangalawa, hindi ko alam kung bakit nag-slide. So, siguro local siguro or hindi natin alam. <laughs> O baka factory defect.
Kasi alam mo naman pag sa Shopee, di ba? Ito kasi sa Shopee yan eh. <laughs> Hindi ako binili. Kaya nakalagay naman original. So, yun lang guys ang mahirap. Kapag dumating na kasi, pag galing online, hindi natin alam kung okay talaga siya o hindi.
Ito, okay ito.
Ayan guys.
Pressure washer.
Okay yung ating, anong clutch to? Primary, secondary.
Ano? Secondary.
Ayan guys, okay yung ating secondary, ano, yan, okay yung ating secondary.
Okay ito.
So malamang talaga guys, primary ang pupalit natin.
May ano na to, may kanal. Yun na yung ano, lumalagatok bago ka, ano, pag naka
Yung mga sabing,
neutral, bago ka magkumambyo, yun lalagatok.
yun yung mga lagotok. Ayan.
Okay.
Ayan guys, okay yung ating secondary. So talagang primary ang nadadiagnose natin na may tama.
Ilang months lang to.
Ilang maintindihan guys, baka nagkakamali lang ako pero February nung ko kinabit, anong ano pa lang tayo, anong month pa lang tayo. September pa lang tayo. Ngayon September 28 pa lang tayo. Oh, 29 pa lang tayo ngayon. So masyado maiksi. But anyways guys, siguro kung original man siya, baka factory defect na lang siguro guys. Ayan guys, i-check yung mga lining. Then kung okay pa yung ating mga pressure plate guys. Kuya, nasisira din ba ang pressure plate? Mga pressure plate nila, nasisira din ba?
Hindi naman ano, kasi okay naman ito eh. Wala naman damage eh.
Ay. Yung spacer,
Yan po, titignan pa natin.
nasusunog din. Oh, hindi. Bihira masira.
Yung housing mismo.
Ah, yung housing mismo, nasisira.
Test mo.
So, ayan guys. Yung laman ng ating
Titignan ko ang bago.
primary guys. Guys, ito nga pala yung gasket na sinasabi natin na dito tumatagal kapag sira na yung gasket. Pero yung sa lagay ng gasket ko ay buo pa naman.
So ayan guys, buong buo pa naman yung gasket ko. So eto guys, ang ikakabit natin, itong bago. Ayan. Madalas po yan, ano ba nagiging cause niya kung bakit kahit makapal na, makapal pa eh nasusunog na?
Ano rin yan, sa mga akyatin talaga, ganun.
Ah, sa akyatin, hindi maiwasan.
Oo. Lahat ng motor.
So ayun.
Mapa-rider man yan.
So guys, wala talaga tayo magagawa.
Yan ang trabaho ng lining eh.
<laughs> Wala tayong magagawa guys kasi ang inuuwian ko, akyatin din. Then yung mga pinupuntahan natin para mag-vlog is akyatin din. So kung maiksi man yung buhay ng mga clutch ko, wala akong magagawa guys. Kasi gaya ng sinabi ni Kuya, yan ang trabaho ng clutch. Ang i-push tayo.
Oo.
Yan. Kaya pag the more na akyatin at mabigat, laging mas mabilis siya mapudpod or masunog lalo't na puwersa natin guys. Paano nalalaman kapag may tama yung spacer?
Hindi kasi ito nasisira talaga. Ang nasisira dyan, ito.
Yan.
Kasi nandiyan yung lining. Steel to eh. Ito, alloy.
Alloy yan.
Malalaman mo siyang sira. Malalaman mo siyang sira kapag ito. Tapos ito, pag may kanto na, yun, malalim na yun. Papalitin. Ito, wala pa.
Ayun.
Okay ito.
Okay. Ayan.
Okay ito.
Kaya maganda pa rin ang original eh, no?
Okay.
Ayan guys, ang clutch ng Wave Dash. Hindi kagaya ng Wave 100 and 125, may spring. Siya pressure plate guys.
Wait.
So ayan guys, na-check na lahat. Ready na para ikabit. So ayan guys. Laging may timing guys pag kinakabit. Hindi lang yung pwedeng isa muna tapos bago yung isa.
Wala. Wala rin naman yan.
Ah,
Pwede naman tanggalin to eh, kahit hindi ito ilagay eh. Pero mas maganda yung nandiyan kasi ginawa yan.
ah,
Nilagyan nila, mas maganda ibalik. Pero kahit tanggalin yan, okay lang.
ayan ah. Ah, oo. Bali, sumasalo lang naman yata yan sa langis, ano? Ah. So, ayan guys, yan ang tamang paglagay ng stopper ng ating tornilyo.
Ito, mukhang lock.
Kaya, PM plastic, PM plastic.
Kailangan mahigpit.
Ayos guys, sariwa na uli ang ating clutch.
Plastic ko. Ay, tiga plastic. Hindi na yung ito. Sabi tindahan niya, hindi na. Kasi natin ito eh. Hindi natin yan. At wala tuloy ako. <laughs> Bebenta ko na kayo dalawa ganyan eh. 10 isa. Kapal kaya dyan. Hindi makakabili ng piso, 50 dyan. Ah, kaya. Ay, maganda to lang. Maganda lawan. Steady na mukha.
Kailangan ko ang grasa.
Ah, ganito yan ah. Ah, ay, maliwa.
Para siya.
Ayan guys, bearing muna ang lagyan ng grasa.
Kaya kasi, yung bukas.
Minsan, hindi dadagdag.
Oo.
Kaya may ano siya, timing mark. Yan.
Ah, may timing mark din siya.
Yun, sa guhit.
Ayun, oo.
Nasa gitna siya.
Ayun.
Kaya minsan kasi pag kinalas to, nahuhulog yan ang buo. Siyempre hindi natin nakikita yun.
Ah. Oo.
Kaya may timing mark.
Ayan. So, ayan guys, nilalagyan pa rin natin siya ng gasket maker para maiwasan ng pag-leak ng oil. Guys, kung sakaling maligaw kayo dito sa Lamuan guys, Marikina, punta lang kayo dito sa Bam and Kai Motorcycle Shop. Then hanapin nyo si Sir Chong. Hindi ako makapahila sa inyo guys. Highly recommended siya. Metikuloso gumawa guys. Pinatigas natin ng bahagya muna yung ating gasket maker para lumapat na maganda guys. Ayan guys, nakatapos na rin tayo guys. Ready ready na yung ating motor ulit para sa ating pang-araw-araw guys. Ayan, tumatamba na guys. Sana nagustuhan nyo guys yung vlog natin ngayon. Then kung di ka pa nakasubscribe sa channel ko, please subscribe, like and share para laging updated sa mga susunod ko pa mga vlogs. So, paano guys? Kita kits, mabuhay tayong lahat.